Po tayo nung October of 2024, nung atin pong nilaunch yung provincial campaign ng lalawigan ng Pangasinan at provincial government para po dun sa implementation ng Konsulta program ng PhilHealth. Ito po yung program ng PhilHealth na layunin na bigyan po ng PhilHealth membership ang lahat po ng ating mga kababayan, especially those who are in the indigent classification. So, yun po yung nakasaad sa Universal Healthcare Law. So, nilaunch yan ng probinsya noong October of 2024 at ongoing po siya hanggang ngayon, March of 2025. So, nitong nakaraang 6 na buwan ng implementation, I think the numbers are more or less, we have out of the 3.2 million population ng lalawigan ng Pangasinan, ang naka-enroll na po sa PhilHealth Konsulta program, more or less around 900, a little less than 1 million na po ang na-register in the past 6 months. So, gusto ko po linawin na itong programa po na to, hindi po ito bagong program ng PhilHealth. Actually, as early as 2021, after the COVID-19 pandemic, meron na po ito dun sa UHC. And then, ini-implement na po ito ng mga LGUs beforehand. Kaya lang, disappointed po yung PhilHealth leadership and management dun po sa numbers nationally. Hindi po siya na-maximize ng ating mga LGUs. In fact, even in the province of Pangasinan, in the 3 years na ini-implement yung Konsulta, out of the possible 3.2 million members ng PhilHealth, hindi ko nagkakamali, in 3 years, wala pa yata 100,000 ang na-register ng buong probinsya. Kaya atin pong itinulak itong PhilHealth na province level na po. So we are maximizing our resources using all 14 provincial hospitals as our partner primary healthcare facilities ng PhilHealth para po ilapit yung PhilHealth Konsulta program sa ating mga kababayan. So sa buong probinsya po ng Pangasinan, out of the 47 local government units under the administrative jurisdiction of the provincial government, more than 90% na po ng LGUs ang nababaan na po. O, na officially nagkaroon na po ng launching, formal launching ng PhilHealth. Sa barangays, out of the 1,333, I could say maybe at least 75% or maybe 80% na po ng barangays yung nababaan or nagkaroon ng initial na launching. And ngayon, ang nangyayari po activities ay yung sweeping na po na tinatawag, kung saan ay hinahanap po natin yung ating mga kababayan na hindi pa po nakarehistro sa PhilHealth para maibigay naman po yung kanilang PhilHealth benefits sa mga kababayan. So yan po yung status ngayon.
Yung 300 na sinasabi po, yan po ay galing doon sa partner ordinance ng Konsulta. So the PhilHealth Konsulta program is different from the provincial ordinance ng Government Unified Incentives for Medical Consultation. So yung 300 na natatanggap is actually a number, subjective po yan eh, nagbabago po yan based on the available budget ng probinsya. Nag-start po yan 200. This year ay based sa budget, based sa projections, ay kaya po 300. So that is an incentive that is being provided in consideration dun sa oras na kanilang ginugugol para po makapagparehistro sila ng PhilHealth. So parang bumabalik po yung kanilang pamasahe o kanilang pinangkain. Hindi po yan kinukuha doon sa budget ng PhilHealth. Yun po yung malinaw dyan. That incentive is coming from the provincial government budget po yan. Hindi po galing sa PhilHealth budget yun. So iba po yan dun sa 1,700 worth of medical benefits na matatanggap nila pag nagparehistro sila sa Konsulta program. Technically, magbibigay po ang provincial government ng 300 pesos as the incentive for the Konsulta program. So that is, like I said, hindi niyo naman makukuha yan kung hindi po kayo mag-a-avail ng Konsulta at magre-register ng PhilHealth. Let's clarify, ano po yung mga benepisyo na matatanggap nila under that? Unang-una po, inaalam natin kung sino yung mga may PhilHealth o wala. Because under the universal healthcare, all Filipinos should be members of the medical insurance or in this case, PhilHealth. Automatic members po dyan ay yung mga senior citizens or automatic members, wala pong binabayaran. Pangalawa, may mga members po na mga paying members, yung mga employed. And then there's the classification naman po, yung mga indigents. Ito po mga indigents, yan po yung mga binibigyan natin, tinutulungan natin dito sa provincial government. Sila po yung nire-rehistro na sinasubsidize po ng PhilHealth. So, yan yung unang benepisyo nila. So, that is at least minimum 6,000 pesos worth of PhilHealth membership po yan. Kasi 500 po minimum ng PhilHealth kada buwan times 12. So, that's 6,000. So, yan po unang benepisyo makukuha. Meron silang 1-year membership po ng PhilHealth that is already subsidized by the government. Pangalawa po, dinala na rin po natin yung ating mga doctors and nurses for the dun sa kaakibat na Konsulta package ng PhilHealth membership. So, the doctors are there, the nurses are there, i-check up po sila, mag-i-issue po ng reseta kung anong klase mga test ang kailangan. At ito po mga i-issue na reseta nila, tulad po ng mga x-rays, ultrasounds, mga blood tests, urinalysis, et cetera. This can be done sa atin po mga provincial hospitals that are accredited by PhilHealth to conduct the primary healthcare program of the Konsulta program. At wala, kasama po yan doon sa benepisyo nila na tinatawag. So, let's say, kayo po, Kayo po ay member ng PhilHealth, in-avail niyo po yung Konsulta package. Once pag inisyuhan po kayo na, o, kailangan niyo po magpa-blood test at saka x-ray, o, dalhin niyo lang po yung reseta niyo sa isang provincial hospital po natin, hindi po kayo magbabayad dun sa x-ray at saka urinalysis or blood test, et cetera, because that will be covered by the subsidy of the Konsulta, which is 1,700 to 2,100 pesos in effect. So, yan po yung kasama nun. Pangatlo, of course, to make things also more convenient, nandiyan na rin po yung mga botika, dinala na rin po natin whatever can be dispensed sa atin po mga kababayan, whether it be vitamins, kanilang mga maintenance, at ibang mga gamot, binibigay na nila. Yun yung pangatlo po. At yung pang-apat, yung sinasabi niyo na darating daw si Governor Guico at magbibigay. Well, to some extent, semi-accurate po siya. Hindi po siya mali, pero hindi po siya entirely accurate kasi kasama po ni Governor Guico yung programa ng Konsulta at ng GuiConsulta na tinatawag. So, yun po yung counterpart na 300 pesos incentive dahil po sila ay nagpakonsulta. So, yung pamasahe po nila, nagpunta dun sa venue, parang binabalik lang po natin yan. Kasi inattempt natin i-launch yung Konsulta program sa iba't ibang barangay way, way back, early 2024. Karamihan po ng sinasabi ng ating mga kababayan, malayo po kasi ospital, sayang pamasahe, walang pagkain. So what we're doing is we're incentivizing them, o sige, para lang po magpa-check up kayo, para lang makuha niyo yung PhilHealth niyo, yung pamasahe niyo, i-reimburse namin. Ganun po yung concept ng incentive program po na yan.